Boss, pwede magtanong, boss? May mga siga ba kayo dito, boss?
Wala, boss.
Wala. Naghanap kasi ako ng siga, boss eh. Siga ba yung, yung mga matapang ba?
Wala.
Kala ko mga siga kayo. Kala ko siga kayo. Tambay-tambay ka kasi. Hindi ka siga, boss? Boss! Bro, boss! Joke na, boss! Prank na, boss! Prank na, boss! Nag- Naghanap na ako ng siga, boss. Dahil bibigyan ko ng pera, boss! Prank na, boss! No, ano pa kamera, boss? Prank na, boss! Prank na, boss! Naghanap na ako ng siga, boss. Dito, boss. Oh, bibigyan ako ng pera, boss. Boss, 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 boss. Prank lang, boss. Prank lang, boss. Prank lang, boss.
Tarong mo up.
Prank lang, boss. Prank lang, boss. Tara, boss. Oh. Prank lang, boss. Hoy! Isa nagingon nyo na magsaka-saka mo? Taga-asa man mo? Sa pangalan mo? Ikaw? Sa may gusto ninyo, tagaan mo leksyon?
Ang angas mo ah.
Ayok, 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 ayok! Puyo lang, puyo lang, puyo lang. Unsa may gusto nimo? Taga-taga leksyon? Ah, ito gusto nimo? English, Science, Filipino.
English.
Oh, English. Ano English na papaya?
Yamot. Fruit salad.
Ha? Fruit salad? Gago ka pala. Ikaw, eskwela dito.
Boss! Boss! Ba't kayo tumakbo? Ngingi lang ako ng piso ba? Lagayan ng piso, manghingi lang ako. Alay kayo, boss, manghingi lang ako ng piso. Wala akong pagkain ba? Gutom na cookie. Manghingi lang ako singko, boss. Na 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 na! Oh! Oy! Nara lubi ba? Pagkuhan sa gata. Wala ko ng, ng saging pang ano ba, pang suman. Dapa, dapa! Dud, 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 dud. Ano ginagawa mo dito?
Nangangalakal lang, sir.
Ha?
Kasi wala akong pagkain, sir eh.
Wala ka pagkain?
Sir, sir.
Sino nagsabi sa'yo mangalakal ka dito? Ha? Mayos ka, mayos ka, mayos ka. Mayos ka. Okay, search ha, search. Ito ha. Huwag kang kilos ka ha. Search. Ano to? Bulak. Oh. Ano to? Mag-iusi ka? Ha? Ha?
Wala po, sir. Wala po, sir.
Wala?
Wala po, sir. Nangangalakal ako, sir.
Mayos ka ng luhod. Mayos ka. Ano ha? Wala kang pera.
Wala, sir. Wala.
Ha?
Wala, sir.
Mayos ka.
Wala akong pagkain, sir eh. Nangangalakal lang eh.
Sige, sige. Bibigyan na kita ng pera.
Sa'yo na yan.
Po yun, sir.
Oh, five hundred. Sa'yo na yan.
Salamat po, sir.
Huwag ka natakot.
Takot, sir. Ako. Kasi, sir, eh.
Namimigay ako ng pera sa mga taong ganito. Ha? Yes, sir.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Hop, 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 hop. Hop. Wala yung masama, ha? Dapa!
Ano yo?
Dapa, dapa, dapa.
Yo, yo.
Lord, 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 Lord.
Yo, yo. Uy, yo, yo.
Huwag kikilos sa masama. Huwag kang gumalaw. Taas kamay, taas kamay.
Yo.
Taas kamay. Kamay, ha? Taas, taas.
Ito mo yo.
Taas.
Yo, yo.
Taas kamay. Huwag kang gagalaw. Ang tigas ng utak. Ha? Search, search.
Yo, yo, wala yo.
Search, search.
Wala lagi, wala lagi.
Wala kang pera?
Wala.
Hmm? Wala kang pera?
Yo, yo.
Hmm? Wala. Wala kang pera?
Yo, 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 yo.
Wala kang pera?
Yo, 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 yo.
Bibigyan kita ng pera. Bibigyan kita, bibigyan kita. Bibigyan kita ng pera. Wala kang pera. Wala kang pera? Bibigyan kita ng pera. Sa'yo na to. Sabi mo, wala kang pera. O, sa'yo na yan. Ba- Ba't ka natakot?
What?
有人。 Oh my god.